Hello! Ako po si Kumaring Mase, isang Great Life Executive ng Personal Collection. Proud po akong i-share sa inyo ngayon na naaabot ko na ang aking pangarap dahil sa aking negosyo. Ikaw, ano po ang pangarap ninyo? Yung wala ka nang iniisip na utang. May sarili ka ng bahay at lupa. Nakakapag-aral sa maayos ang anak mo at may ipon. Ay, ang sarap di po ba? Alam mo ba na meron akong isang kaibigan na lady guard na kumikita ng four thousand pesos per month? At ngayon ay achieve na achieve na niya ang kanyang pangarap. Alam mo kung bakit? Dahil pareho kami ng pinasok na negosyo, ang personal collection. Tiyak marami sa inyo ang gustong magnegosyo. Pero, nagdadalawang isip kayo. Bakit po? One of the top three reasons kung bakit hindi tayo natutuloy sa ating negosyo ay dahil kulang tayo sa suporta. Pero, pag nag-dealer ka sa personal collection, kumpleto ang iyong suporta mula sa kumpanya hanggang sa mga kapwa mo dealers. Sagot ka namin! Pamilya tayo rito. May malasakit, respeto at pagmamahal. Tulong-tulong tayo sa tagumpay. Kung G na G ka ng magnegosyo at umasenso, ito lang ang kailangan mong gawin. Mag-register na, now na! I-click lang ang link at simulan mo na ang iyong magandang buhay.